Sa Ebanghelyo ni San Lucas, kung saan mula tanghaling tapat ay nagdilim sa buong lupain hanggang pagsapit ng ikatlo ng hapon. Doon nawala ng liwanag ang araw at ang tabing ng templo'y napunit sa gitna. Sumigaw ng malakas si Jesus, "Ama, sa mga kamay mo'y ipinagtatagubilin ko ang aking espiritu." Alam niyo po, yan po ang pinakahuli sa pitong huling salita ng Panginoon bago siya malagutan ng hininga. At doon makikita natin ang tinatawag na contentment. Kaya ang ating puso ay puno ng tinatawag na contentious. That's the word of contentment heart or contentious heart. Kumbaga tayo lahat ng mga may pananalig sa Panginoon, kasama tayo sa mga nagsambit ng Panginoon. Malamang pagdating ng takdang panahon, sa oras na bag, sa oras na tayo malagot ng hininga, yun rin ang bukang bibig natin, ang winika ni Jesus. Katuwang, may kapanatagan ka ba sa iyong puso tulad ng kapanatagan ng Panginoong Hesus?
Ano ang makikita natin at ano ang maipalagay natin kapag ang contentious heart ay sumasalamin sa atin upang tayo mga mananampalataya ay patuloy na manalig at manampalataya sa Kanya. Katuwang, magpasalamat tayo kay Jesus at sa pamamagitan ng mensahe at kapahayagan ng Panginoon sa pamamagitan ng pitong huling salita ni Jesus, tayong lahat ay patuloy na magkaroon ng kapanatagan. Ika nga ng pinakahuling linya ng Tagalog worship song, panatag ako dahil sa iyo. Dahil kay Jesus, binigyan tayo ng kapanatagan upang ang pusong matatakutin at pusong talunan ay mapalitan ng kapanatagan buhat sa Kanya. Salamat sa Kristong nag-alay ng sarili sa krus upang tayong lahat ay malayang maligtas at malayang umibig at malayang magpatawad sa isa't isa.
Mga katuwang, sasamantalahin ko po ang uh, reflection sharing na dapat na inatasan ko si Coach Mayan Mabesa Mejares. Subalit, nahihiya po siyang gumawa ng reflection sharing ng video recorded lang, at sa mga susunod na pagtatanghal ng pitong huling salita ni Jesus ay makakasama natin siya sa gagawing pitong huling salita ni Jesus. Kaya ngayon po, akin pong sasamantalahin ang panibagong yugto ng pitong huling salita. Ito pong ikapitong salita na sinabi ng Panginoong Hesus, Ama, sa mga kamay mo'y ipinagtatagubilin ko ang aking espiritu. Napakaliwanag na sinabi ni Jesus. Sinabi niya, Father, into your hands I commit my spirit. Tila baga meron siyang contentment sa kanyang puso. Kumbaga, nasiyahan na siya.
Kumbaga, ang sa tao ay bisihan na sa mga bagay na dapat ay marelax. Subalit, huwag tayong makontento sa mga bagay na hindi natin alam kung hanggang saan gaganap at gagawin. Subalit, kung ano ang pinapagawa ng Panginoon, gawin natin. Uh, alam niyo po, karamihan ay bago nalagutan ng hininga ay sinambit din ng bawat isa ang katagang iyon. At kung mapapansin natin na sa pamamagitan ng kapahayagan ng ating Panginoong Hesus, tila tayo po mga nagmamahal kay Kristo ay sadyang nais ipamalas ng Panginoon sa atin ang kanyang dakilang pag-ibig at kanyang dakilang katapatan magpakailan pa man. At saan man dako tayo nandoroon, katuwang, nariyan si Jesus nakamasid sa atin. He made any contentment God had asked or let ordered him. Kaya mahalaga po itong contentment na sinambit ng Panginoong Hesus. Yan po ay para tayo pong lahat ng mga may pananampalataya sa Kanya ay patuloy na makapag-isa. Maliwanag ang sinabi ni San Pablo Apostol, kaya't ang sino mang nakapag-isa kay Kristo ay isa ng bagong nilalang. Wala na ang dating pagkatao, siya'y bago na. Kaya katuwang, huwag tayong mawala ng pag-asa. Damhin natin ang pag-ibig ni Jesus. Samantalahin ang pagkakataon na makapag-isa upang sa pamamagitan ng pagbabahagi ng kanyang mga salita, tuwiran nating iparating o ipabatid ang kanyang mga salita. Ito ay sa pamamagitan ng marubdob na pananalangin ng may pagtitiwala sa buhay na Diyos. Katuwang, Marami sa atin ang tila sarado ang puso. Ano nga ba ang saysay ng buhay ng tao? Kung ang puso ay laging sarado, buksan natin ang isip at puso sa buhay na Diyos. At sa pagkakataong ito, tayo mga nagmamahal kay Kristo ay patuloy na magtiwala sa Kanya. Into God's hands, we commit our spirit. Kaya sa oras na tayo'y lumisan sa mundo pagdating ng takdang panahon, bago pa man tayo managutan ng hininga, paulit-ulit nating sasabihin ang sinabi ni Kristo, Father, into your hands I commit my spirit. Tayo po mga nagmamahal, ipinagkakatiwala sa kamay ng Panginoon ang lahat ng suliranin. Ipagkatiwala natin sa Panginoon ang lahat ng uri ng pagsubok sa buhay. Katulad ng mga nangyayari sa kasalukuyan, tila baga patuloy na nakikiisa tayong mga nagmamahal kay Jesus. Huwag tayong mawala ng pag-asa. Kung patuloy tayong magtiwala sa Kanya, tiyak tayo na mga nagmamahal kay Kristo ay patuloy na manalig at manampalataya sa Kanya. Nawa sa panahon ng mahal na araw, isapuso natin ang salita ng kasiyahan upang patuloy tayong han, ingatan at gabayan ng buhay, banal at makapangyarihang Diyos na siyang naglaan sa atin ng tunay na kahulugan ng pagmamahal ng Diyos, ang kanyang pagmamahal sa atin. Kaya sinakripisyo niya ang sarili sa krus upang tayo mga nagmamahal kay Kristo ay patuloy na manalig at manampalataya sa Kanya. Sa pagkakataong ito, huwag tayong mawala ng pag-asa. Sikapin natin na patuloy tayong magtiwala sa Diyos at upang ating masilayan ang presensya ng ating Panginoong Jesucristo. Kaya sa takdang panahon, sa oras na tayo ay lumisan sa mundo, pagdating ng takdang panahon, ipagkatiwala natin sa Panginoon ang ating kaluluwa. Kaya huwag tayong mawala ng pag-asa. Ibig ng Panginoon na patuloy tayong samahan, gabayan at ingatan sa lahat ng pang-araw-araw nating pamumuhay upang sa gayon, maranasan natin ang dakilang pag-ibig ni Jesus. At sa kabilang banda, tayong mga may pananampalataya ay patuloy na magkaisa at magtiwala sa ating Panginoon. Harinawa, itong salita ng kasiyahan ang siyang magbubunsod sa atin, sa ating kamalayan ng panibagong yugto at panibagong simula ng ating buhay. Habang tayo nabubuhay sa mundong ito, patuloy nating isapuso ang pag-ibig ni Jesus upang sa pamamagitan ni Jesus, tayong mga nagmamahal kay Kristo ang siyang patuloy na manalig at manampalataya sa Kanya.
Sama-sama nating magbalik tanaw sa mga pinagdaanan ng ating Panginoon sa ginawang sakripisyo sa krus ng Kalbaryo. Taas ang ating mga kamay, pikit ang ating mga mata, yuko ang inyong mga ulo, at damhin natin at pagnilayan ang mga pinagdaanan ng ating Panginoong Hesus sa pamamagitan ng kanyang dusa sa krus ng Kalbaryo.
Tunay nga, Panginoon.